Ako po si Juvy Presas at gumagamit ako ng QR Ph sa aking tindahan. Naisipan kong gumamit ng QR Ph kasi nga madami-dami na din nagtatanong kung tumatanggap ba kami ng ganyang paraan ng pagbayad. Para naman to accommodate the customer's request na magbabayad sila through QR Ph. Nung gumamit na ako ng QR Ph para tumanggap ng bayad, napansin ko dumami ang aking mga customers at saka naibsan na din yung stress sa paghahanap ng coins na panukli. Kasi nga, yung QR Ph pag ginamit, exact amount yung binabayad ng aking mga suki. Maipapayo ko sa ibang tindera na gumamit na rin sila ng QR Ph. Kasi hassle-free talaga at saka madali lang talaga siyang gamitin. Convenient na sa kanila at saka sa atin na din. Hindi lang ako nakakatanggap ng bayad sa QR Code PH. Nagagamit ko din sila bilang pambayad ng aking mga bills. Dati, inaabot ako ng ilang oras maghintay sa bangko or sa mga bayad center para magbayad. Pay with QR Ph.